Good morning. Andito kami sa Baywalk ngayon. Ito po kami sa Baywalk ng Zambales. Guys, ayan na po yung Philippine Sea, guys. Ayan. Yung island po na nakikita nyo. Doon po sa likod ng island na yan, yan na po ang Philippine Sea. Dito kami sa dulo na ng halos ng Pilipinas. Dito kami sa Zambales. Welcome to Zambales. Ayan. Marami nagja-jogging dito. Ayan. Isip ako. Ang linis ng dagat nila, guys, oh. Meron pa silang view. Ang ganda ng castle nila, oh. Wow, ang ganda ng castle. Yan, jogging tayo dito. Ang lawak pala ng view dito. Sarap dito, oh. Ayan sila. Lawak pala dito, no? Sarap. Sarap pala dito pag yung madilim-dilim pa. <laughs> Ha?
Eh, meron nakita doon, oh.
Ha?
Naka-orange.
Ha?
Nakita doon.
Saan? Saan ba
Naka-orange yun. Sulat. Yung sa buhangin.
Ay, hindi.
Hindi mo biyan.
Pero nga ako gusto ko bumaba.
Masinloc, Zambales. Barangay Masinloc. Ay, bayan ng Masinloc pala to. Hindi ano. Ayan po. Welcome to Masinloc. Bayan ng Masinloc. Sarap. Ang lawak dyan. Ano kayong gagawin dyan? Ay. Ang lawak pala dito. Yung buwan hindi pa bumaba. Oh. Ang ganda ng buwan, no? Wow! Ang buwan. Ang sarap gumora dito. May napansin lang ako dito, guys. Walang vendor dito <laughs> sa Baywalk. Siguro bawal. Wala akong nakikitang nagtitinda. Ganda, oh. Wow. Ito may mga nagdadala ng mga instrumento.
Oh.
Ang bilis pag ano, kung hindi lang nila hinahakot yan, malamang ano na to eh. Mababaw na. Yung, ewan ko. Kung di lang sila nagaganyan, madali lang magtambak. Basta malagyan mo na ng pader. Oo, katulad dito.
Ang ganda guys, ang lawak. Oh. Ha? Wala. <laughs> Ayan, oh.
Maganda camera nito eh.
Ay, tabingi. Lagyan niya pagkaon. Ay, ayaw mo na. Kasi.
Ang ganda talaga guys. Punta kami sa island, White Sand.
Layo-layo mo, ang pangit.
Okay na, okay na.
Bigay mo sa kanya, bigay mo sa kanya. Hindi naman marunong mag-ano, kumuha. Ang tamo nakano.
Doon!
Ay, may bakla.
Ayun na, island, oh. Nasa kabila.
Ah.
Ayan, 1, 2, 3. 1, 2. Parehas ko tayo sa... O, tingnan mo.
Ah.
Pag talaga sa kabila, bigla. Oh, Neil, tingin ano? Jumper. Neil, jumper, jumper, jumper. One. Oh, teka. Ay, magpakita mo. Kaya, wow, ito. Hindi naman ito ako. Hindi nga. Yan.
Ah, anong ano to? Isla?
Ayan. Island. Island.
Island?
Magalawa Island.
Anong island to?
Magalawa.
Ah, Magalawa Island, Zambales.
Walter, send mo sa akin, ha?
Dito po, papunta po kami ang Armando Island Resorts, White Sand.
Asa mo kayo nila?
Umalon-alon pa guys. Oh.
Bahay ng pare. Paano doon? Bahay ng pare. Bahay ng pare. Yan nga.
Sarap ng alon.
Sa gitna. Presko. Walter!
Yan ang mga tayo.
Para mabigat dito. Dito, ano na? Mabigat yan.
Kasi okay na.
Di ba yun? Tatapon ko yung mga cellphone nyo eh.
Hanggang dito lang kayo.
Lagay mo doon. Sa gitna.
Masulok marami mga pasahero dito pag ano.
Sabi ko dito.
Oo, marami nga.
Tatawid doon. Wala, gusto ko pag gawin sa dito.
Kaso malayo kasi yung pag
Dito.
Daming tayo mo.
Ano?
Kinakain sa amin yan eh.
Ah! Kami galing sa Masinloc.
Uy, diyan kayo dito lang, pasahero.
Nag-drive kami dyan.
Mga ano na to.
Let's go.
Balance po tayo, sir.
Dito na yung mga pasahero, mga joke place na to.
Balance, balance.
Uy, naka-video ko kumaingay.
Balance. Yan.
<laughs>
Balance siya lang. Chambe.
Ha? Kabila ka.
Doon na magbabayad, ano?
QR.
Tara kami, guys.
100. Yung 150 back and forth na.
1, 1, 1, 1, 1, 1.
Short video doon.
Ang picture lang.
Lalim mo.
Nasa baba ko.
Yung iba doon. Para pantay.
Ah, dito po kami sa Zambales Resort.
Tayo.
Oh, maganda sana. 1, 2, 3. Ganda.
Uy, sali mo na.
Para mo, G.
Sali mo naman ako.
Naka-side view ka naman yan.
Hmm.
Yung mabakawan eh. Wala.
Hmm.
Ate nga, ang ganda ng dalawa. Ang ganda ng Jay, paano mo muna ako? Ang ganda oh.
Oh, tingnan mo.
Grabe, ang ganda.
Isa yan, no?
Jay, paano mo muna ako? Ikaw, ang tisay.
Kami naman.
Tisay, di ba?
Oh, kami naman ni Nel. Oh.
Eh, ayaw ko sa'yo.
Leche.
Mamaya, isa lang. Ako muna isa.
Sino mo muna ko?
Ah. Yum.
Wait, tanggalin mo yung pamaypay mo.
Okay, yung dalawa.
Ay, umiinit na rito.
Ako.
Ilan ba? 2, 4, 5, 6.
Oh, here. 1, 2.
Ay!
Hindi kasama, dalawa na daw kayo.
Ay, kasama ba?
1, 2, 11.
Ganda oh.
Here! Sinabi naman na, bading na bading na.
Dumano nga ako eh. Ano ba yan?
Kaya kumain na niya.
Kupain.
Lumabas.
Ano, ano? Okay na sa'yo yun?
Ingay. Isa pa, isa pa. Isa pa. Kuha naman ko.
Right.
Ay, dumating na po kami. Dito.
Tayo.
Ang ganda-ganda. Ay, may safety ano pala to eh. Para hindi mahulog eh.
Sa kabila. Paliguan ng kabila. Ito hindi.
Ah. Okay, go. Uwi na tayo. Ay, uwi na tayo.
Kaya?
Uwi na. Tayo na. Go.
Ano na yung senior citizen?
Go na, go.
Kunin mo yung tubig niya. Ano dito? Dali mo.
Yeah! Oh. Bayot na bayot.
Thank you.
Linis. My gosh. Umanda Resort. Arrival. Armada Resort. Ganda rito. White sand.
Regardless po sila or local, 200 po talaga ang entrance. May Ah, awa naman Diyos, sir, marami naman po pumupunta po. Kasi wala na po talaga ng entrance fee po ngayon na 100.
Wala na?
Walter.
Ah, ewan ko lang po kasi iba naman po ang Boracay sa Magalona.
Oh, sige, sige.
Hello.
Senior citizen.
Dito na kami.
Kailangan pa bang kunin yung ano? Yung ID?
Video.
Ayun,
Video.
nakatalikod yun.
If you run away from me.
Dito pala liguan. Ganda. Sarili mo isla.
Ganda nun.
Ganda. Hindi ka magsawang mag ano rito. Ganda ng ano. Pero mo, blue blue yung dagat.
Uy, doggy!
<laughs>
Doggy, doggy! Ano?
Sayang, hindi nakasama sila Joe.
Ah, doggy? Ay, doggy.
Ganda sana. Ito yung memory na hindi mo makakalimutan.
Sino yun?
Wala.
May kausap.
Nagbibideo na ako.
Nagbo-voice over. Ang vlogger. Na walang
Sayang Joe, hindi ka nakasama.
kita.
Nung pumunta kayo ng ganda-ganda. Oh, yan pa lang oh. Kabilaan. Ang ganda. Oh. Saan ka pa? Nasa isla to. Thank you po.
Dito sa side ng pagkakatong
Ah, sa mismong tapat, wag.
Wag lang po yon.
Ah,
Iwas lang tayo sa strong current.
Okay.
Okay, ang washroom po natin sa looban lang po. Tapos yung canteen nandito lang po.
Opo, thank you po.
Okay, sige po.
Salamat, mami. Thank you, thank you. God bless. Bye niyo po. Kailangan mo pa ba ng ID ko? Hindi na. Lakad-lakad na naman. Susunod talaga.
Libre na nga ito, tapos may discount na tayo.
Libre na to. Oo.
Sandali lang na tayo rito. Huwag kayong punta dito na, dito kayo talaga.
Ganda.
Ayan, ang ganda ng ano.
Amuda. Amuda Resort.
Armada.
Ay, Armada pala. Armada Resort, Zambales. Ganda. Blue blue.
Ikong!
Ay, sexy.
Init.
Sexy.
Ay, salamat.
Uy, lahat tayo naka-green. Pictorial na tayo.
Doon tayo magpapanlaw sa ilog. Hindi.
O, sa ilog tayo mabanlaw.
Sa kalmo basa, okay lang.
Uy, wag mo i-video sa akin. Picture na to.
Video yung aking kagandahan. Ito yung pang sarili lang. Hindi ito pang order.
Ba't ang supreme ko, taga? Hindi na pala tayo.